Palasagot ka ba? Oo, pamangkin. Kapag sumagot ka at tumama ka, may free burger ka. Kaya panoorin mo ang video na to. Anong pangalan at taga saan barangay?
Sheila May po, sa Santiago po.
Ikaw, Nay.
Sophia po, Santiago din.
Iyo, taga Santiago sila. Ang tanong natin, kailangan masagot mo within 4 seconds. Ikaw muna tatanungin ko, ano, coaching? Pag nasagot mo within 4 seconds, meron kang premyo. Ito, kailan ginagawa ang night swimming?
Gabi po.
1, 2, okay. Yan guys, nasasagot siya. Kailan ginagawa ang night swimming? Siyempre, sa gabi. Kaya may premyo siyang isang regular burgers na may lettuce tsaka cucumber. Yan. Free burgers para sa'yo. Yan ang premyo mo. Okay lang? And then next question.
Sophia po, taga Santiago po.
Si Sofia ng Santiago, may tanong ako sa iyo. Kung ang Norte ay NLEX, ang South ay SLEX, ano pangalan ng iyong ex?
Ano?
<laughs> Hindi, hindi na tanong. <laughs> Joke lang yan, syempre. Sabihin mo kung sino to, ha. Kapatid mong mas matanda sa'yo, pero hindi mo naman kuya. One, two.
Ano po?
Ulitin natin ang question. Bigyan natin chance. Kapatid mo mas matanda sa'yo, pero hindi mo naman kuya. One, two.
Pinsan? <laughs>
<laughs> Yan guys. Mali. Siyempre, ate. Hindi mo naman kuya, di mas matanda sa'yo, di ate. Dahil dyan, wala kang free burgers. <laughs> Ayan. So, maraming salamat sa inyo, ha. Thank you, thank
Thank you po.
Thank you po.
Yan guys, hanap tayo ng next participant. Natin, within 4 seconds, dapat masagot niya. Kaya game. Now, first thing is, una-una, sa anong pangalan mo, taga saan barangay ka po?
Elsie Ligaswe, taga Australia, Naujan, Oriental.
Taga Australia naman. May tanong po ako sa iyo, napakahirap nito. Kung ang kangaroo ay makikita sa bansa ng Australia, saan makikita ang Baywalk ng Naujan?
Australia!
Oh, yeah, Australia. Dahil tama si ma'am ng sagot na Australia, siyempre mabilis, wala pang 4 seconds. May free burger si ma'am. Ito po ay free burger galing po sa ating Tito Ice Burgers. Yan po, ma'am.
Salamat po.
Yan ay regular burger na may lettuce at saka may cucumber.
Oh, salamat po ng marami.
Ayan, ma'am, representing Australia.
Yay!
Ayan, may bago tayong participant. Sir, anong pangalan at saka taga saan barangay?
Laguna.
Anong pangalan?
Abet.
Laguna, kabila.
Laguna, dyan sa Kaling
Ah, Laguna sa Naujan Lake area. Ang bumili ng ating cheeseburger same time, mayroon tayong question. Pag nasagot niya, within 4 seconds, may premyo siya. Ito ang tanong. Kung ang English ng bulak ay cotton, ano ang English ng bulaklak?
Flower.
Oh, flower. <laughs> Nasagot niya guys, within 4 seconds, kaya may libre siyang premyo ng burger. Yeah, may libre siyang May libre siyang, ayan, regular burger na may lettuce tsaka may cucumber. Thank you, Abet. Ano sabi mo?
Thank you, thank you.
Ayun. Yun po, Tito Ice Burgers and Sandwiches. Yun. Mabilis ang tanong lang, anong pangalan taga saan barangay?
Poblacion 3.
Pangalan?
Susan Martin.
Ayan, tanong ko sa'yo, sagutin mo within 4 seconds. Kapag nasagot mo, may premyo ka. Ito ang tanong, kapatid mong mas matanda sa'yo, pero hindi mo naman kuya. 1, 2, 3, 4. Ayun, wala. <laughs> Wala. Siyempre, ate.
Ay, oo nga.
<laughs> Ayun, yes. So, better luck next time. Pangalan po, taga anong barangay?
Sir Jonas Evora from Barangay Andres Ilagan.
Ayun. Siyempre, energetic yung ating next participant. Ito ang tanong ko sa iyo, mabilisan within 4 seconds. Kung ang norte ay NLEX, sa south naman ay SLEX, anong pangalan ng iyong ex?
Jeffrey.
Uy, sinagot niya. Oh, joke lang sa ano, pero sinagot niya kaya may premyo siya. Ito. <laughs> Ito, may free burger ka from Tito Ice.
Oh my God!
Ayan.
This is the most delicious burger I ever to be tasted.
Hindi pa ito tasted, pero ever na kagad. Thank you, thank you, thank you so much.
Sarap mo. Thank you so much.
May lettuce po yun at saka may cucumber. Thank you.
Thank you so much. Salamat po.
Ang unang-una, anong pangalan at taga saang barangay ka?
Ako po si Pearl Paula po, taga Nagiba Uno po.
Si Pearl ang Nagiba Uno. Ang tanong ko sa iyo, within 4 seconds sagutin mo. Kung ang largest planet ay Jupiter, ano naman ang largest municipality sa buong Oriental Mindoro? 1, 2, oh.
Naujan po.
Ang bilis sumagot. Nakuha, nasagot agad. Dahil dyan, may premyo ka. May free burger ka. Ayan. Ayan, free burger galing sa Tito Ice Burgers and Sandwiches.
Thank you po.
Yun. So ma'am, unang tanong, anong pangalan po, taga saang barangay?
Santa Cruz ay Birosel.
Si Miss Ivy ng Santa Cruz, may question po tayo. Ito, mahirap. Within 4 seconds, lahat masagot. Kung, ma'am, harap ka po sa camera para makita ang beauty mo. Kung ang English ng elbow, English ng siko ay elbow, ano man ang English ng sakong? 1, 2, 3, 4. Yun po, hindi na sagot ni Ma'am Ivy. Siyempre, nape-pressure kasi binibilangan natin. Ang sagot po ay heels. Ayun, heels po ano, tama po ba? Pero kahit wala kang, kahit mali ang sagot mo, kahit wala kang sagot, may free burgers ka pa rin galing sa Tito Ice Burgers and Sandwiches. Yan po, regular sandwich. Ano po masasabi, ma'am?
Thank you po.
Ayun, bibili rin pala siya si ma'am ng burgers. Tara na at magawa tayo ng burgers. <laughs> Sa mga pamangkin na taga-Naujan o kahit hindi taga-Naujan, mag-follow na kayo kasi baka next time punta na ako sa barangay nyo. Kaya abangan nyo mga susunod na video.